Hey guys, alam nyo ba kung gaano kahalaga ang pagbabasa sa ating panahon ngayon?
Oo nga, share mo nga sa amin.
Kaya nga.
Una, ang pagbabasa ay nagbibigay sa atin ng malawak na kaalaman tungkol sa iba't ibang bagay. Sa pamamagitan ng pagbasa ng mga aklat, artikulo, at blogs, natututo tayo tungkol sa iba't ibang kulturang paniniwala at perspektibo ng mga tao sa buong mundo.
Tama yan. Hindi lang natin nararanasan ang ating sariling mundo, kundi nabubuksan din natin ang ating isipan sa mga bagong ideya at konsepto.
Tapos, ang pagbabasa ay nagpapalakas din ng ating kasanayan sa pag-unawa at pag-analisa. Bibigyan tayo ng pagkakataon na mag-isip nang malalim at magkaroon ng mas malawak na perspektibo sa mga isyung kinakaharap natin.
Oo pre, hindi lang yan. Dahil ang pagbabasa ay nagpapalawak din ng ating pagsasalita at kasanayan sa pagsulat. Nagiging mas malikhain tayo sa pagpapahayag ng ating mga ideya at opinyon.